Tara at pag-usapan natin ngayon ang ikinagalit ni Kim Chiu sapagkat nagparinig at nagpost si Julia na gusto niyang makawork si Paulo at inilabas nila ang picture ni Paulo na magkasama.
Welcome to Crom Cee Story.
Nitong nakaraan nga ay nagpost si Julia at nagsabi na gusto niyang makawork si Paulo sapagkat nagagwapuhan nga ito dito. Kaya hinihiling ni Julia na sana'y makasama niya sa work si Paulo para makilala nila ang isa't isa. Si Kim Chiu ay sumama ang araw nang makita ang ganitong sinabi at pinost ni Julia at hindi naman siya papayag basta-basta na ibigay lang si Paulo sapagkat meron silang teleserye ngayon. Sabi nga ng mga nagalit na fans ni Marita Jones, "Wow Julia, may sapa ka rin gaya ng una, lahat inaaway mo, maging ina kapatid walang halaga ngayon. At naman dinadamay mo si Kim, hala, dami niyong kaaway, pag nagkataon ay di kayo uurungan." Sabi naman ni Neta Baltasar, "Huwag niyong pansinin niya si Julia Barretto kasi hindi yang kalibel niyan. Desperada kasi yan baka o totoong iniwan siya ni Gerald Anderson dahil ang pamilya niya at ang nanay niya ay mukhang pera. Kaya ang mga anak ay at pinag-asawa sa mga mapapera para may panggastos sa sarili at sa loob ng bahay." Sabi naman Imelda Wariner, "Grabe naman si Julia, para kang si Marian or Kris Aquino pagdating sa pagsiselos. Hindi maganda yan, sinilayas yan ng ugali mo. Kahit anong gawin at i-post mo Julia ay di papansinin ni Paulo sapagkat mahal na mahal niya si Kim Chiu. Maliban na lang kung papayagan ng management na sila ay pagtambalin sa isang movie. Kaso kung papayag nga si Kim Chiu, kasi tatanungin din niya ni Pau kung payag si Kim Chiu dahil gusto niyang malaman ng mahal niya ang magiging desisyon na ito." I-komento nyo kung payag kayo sa tambalang Julia at Paulo. Yan lang ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.